7 miyembro ng gabinete ang mananatili sa pwesto, kabilang na ang economic team ayon sa Malacañang. Nagsimula na rin ang rigodon habang patuloy ang pagsusuri sa performance ng iba pang kalihim. Saksi, si Ivan Mayrina.
Kasunod ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na magbitiw ang mga miyembro ng kanyang gabinete, nagsimula ng balasahan. 7 sa kanila ang mananatili. Isa sa kanila si Executive Secretary Lucas Bersamin.
The President declined the courtesy resignation that I tendered. And just this morning, he communicated to me that I have his full backing for as long as I wish to work for him.
Hindi rin tinanggap ng Pangulo ang pagbibitiw ng 5 kalihim ng kanyang economic team. Sina Department of Economy, Planning and Development o DepDev Secretary Arsenio Balisacan, Finance Secretary Ralph Recto, Trade and Industry Secretary Cristina Roque, Budget Secretary Amenah Pangandaman, at Special Advisor to the President on Investment and Economic Affairs, Frederick Go.
Dahil sa kahalagahan ng economic team sa buhay ng ating bansa, yan po ang unang inaksyonan ng ating Pangulo.
Tila nadinig ang hiling ng ilang malalaking grupo ng mga negosyante na gusto manatili ang economic team. Masaya naman daw kasi sila sa trabaho ng mga ito ayon sa Philippine Chamber of Commerce and Industry.
We believe that what they're doing and what they are planning to do is on the right track in improving our economy.
Ganyan din ang sentimiento ng Makati Business Club o MBC. Sabi ni Apa Ongpin, Executive Director ng MBC, naniniwala silang best for the job ang mga miyembro ng economic team. Disruptive o makakagulo raw kung mapalitan ng marami sa kanila. May ilang rigodon namang ginawa ang Pangulo. Si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, papalitan ni Senior Undersecretary Teresita Lazaro sa liderato ng DFA. Babalik si Manalo bilang Permanent Representative ng Pilipinas sa United Nations, kapalit ni Ambassador Antonio Manuel Lagdameo na magre-retiro na. Papalitan naman ni Energy Secretary Rafael Lotilla si DENR Secretary Antonia Yulo Loyzaga. Si Loyzaga magpapahinga raw muna pero maaaring ma-appoint muli sa ibang posisyon. Magsisilbi namang OIC ng DOE si Usec Sharon Garin. Nauna nang sinabi ng Malacañang, dalawa ang pangunahing batayan kung sino mananatili at sino masisibak. Una, ang performance sa trabaho at ikalawa, isyu ng katiwalian sa pinamumunuang ahensya. Si Loyzaga hindi naman daw nasangkot sa isyu ng katiwalian, pero
Maybe there is just a perception, I don't know how fair or unfair that perception is, na mas malimit siya sa labas ng bansa. Whether inefficiency yan o hindi, that's not up for us to do. But the evaluation showed that it was time to have her Rest muna.
So nag-underperform nga po.
Underperform siguro ang tawag dyan.
Wala ring issue sa katiwalian, pero nag-underdeliver din daw sa kanyang pangakong 1 milyong housing units kada taon si Human Settlements and Urban Development Secretary Jerry Acuzar, kaya siya ililipat sa Pasig River Rehabilitation Project ng administrasyon. Papalitan siya ni dating DHSUD Undersecretary Jose Ramon Aliling bilang kalihim. Sa ngayon, 52 courtesy resignations na ang hawak ng tanggapan ng Pangulo. Patuloy daw itong sinusuri at sa mga susunod na araw, iaanunsyo kung sino mga mananatili, sino mga ililipat, at sino ang mga masisibak. Ang tiyak, ang nais daw ng Pangulo ay mas mabilis na aksyon simula ngayon. Suportado ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry ang malawakang cabinet revamp.
Choosing the right people is a key moving forward. So we're always in favor of change.
Sana lang daw, sabi ng Management Association of the Philippines, kwalifikasyon ang maging batayan ng mga bagong appointment.
Really, it's about meritocracy, it's about who can perform. Kasi ang impact talaga nasa mga tao eh, mga Pilipino, di ba? So, importante na yun yung mga mapili niyang mga kabinete niya.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.